Hello guys, sa mga masisipag po dyan magayos o mag-repair ng mga sirang gamit katulad nito, U S B charger type C. Naipit po sa pinto. Sayang naman po kasi kapag itapon po natin tapos bibili tayo ng bago. Paano na lang kung masira ulit? Paulit-ulit lang yan guys eh. Kung hindi naman gaano kalaki ang sira, kung kaya naman pong ayusin, hanggat maaari, ayusin po natin. Kahit wala po tayong gamit, kaya po natin ayusin to. Ito guys, oh, putol. Wala kasi akong gamit, kakamayin ko na lang. Ma- madali lang naman ito balatan. Ang wire niya guys, maliliit. Yan. Ito na. Mga ganitong wire, wag na po kayo gumamit ng plies. Mapuputol lang po. Lighter lang gagamitin ko rito. Tutunawin lang po siya natin. Puputol kasi yung wire niya eh kapag gumamit po tayo ng matatalas na bagay. Idudugtong na po natin siya guys. Ito yung wire niya oh. Kasing laki ng buhok, mas malaki pa nga yung buhok eh. Ayan. Iikot nyo lang tapos ipilipit nyo. Okay na guys, nadugtong na natin lahat. Lalagyan natin ng electrical tape. Sa paglagay ng electrical tape, huwag nyo po unahin yung sa gitna. Ihiga nyo konti yung electrical tape. Yan. Okay na guys. Yan, yan na yan oh. Oh. I-charge na po natin. Susubukan po natin kung gumana po siya. Yan guys, gumana na siya. Yan oh, nagcha-charge. Nagcha-charge na. Hmm. So, ganun lang guys ang diskarte na gawin nyo. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito sa inyo at nadagdagan na naman ang inyong kaalaman sa pag-repair ng mga sirang gamit. Hanggang sa muli guys. Bye-bye!